Kredo ng Mabuting Mag-aaral ng A E S. Ako, bilang mabuting mag-aaral ng, ng aking paaralan, ang Angeles Elementary School. Magalang, matulungin, masipag, at masunurin. Aking nirerespeto, kapwa bata, lalo na ang mga nakatatanda. Bukal sa kalooban ko sa pagtulong sa kapwa. Umaamin sa pagkakamali at tumatanggap ng kapintasan. Tumatalima sa magulang at payo ng mga kaguruan. Inaalay ang lakas sa gawain at takdang aralin. Nananalig at pagdarasal sa Panginoong may kapal. Gumagawa ng mabuti sa nararapat at tama. Batid ang tungkulin sa pamayanan at sa bayan. Akin ang disiplina sa lahat ng panahon at pagkakataon. Taglay ang mga papahalagang naituro at natutunan. Aking ak, aking aking ikararangal, pagiging mab- mabuti sa tahanan, paaralan, at bayan. Ako, bilang mabuting mag-aaral ng aking paaralan, ang Angeles Elementary School.